Based sa aton nga na-consolidate nga report, more or less mga atong kagapon, no, 46 ato siya ang gin address naton sang aton nga mga responders, 46 ka individuals nga nag-experience sa nagkalain-lain nga ano, no, nga epekto sa nga linog, labi na gid ang pagkalipong.
Mm. Mm. Mm.
Ang iban sini gindala man sa provincial hospital, may ara man gindala sa iban nga private hospital. Pero generally okay naman ni sila kay nagkalalipong lang naman ni sila kay tungod sa kakulba.
Mm.
Kag ang ato nga city engineering, ang Office of the Building Official, the whole day kahapon, no, immediately after the earthquake, naglibot sila sa mga pasilidad sa city government, labi na gid ang aton nga City Hall, amo ang ila una para ma-check ang structural integrity sini.
Mm.
Amo man ang aton nga city terminal, city public market, City Health Office dito sa may Alunan Avenue. Kag amo man ang slaughterhouse naton.
Mm.
Ginasigurado nga ini safe, no, kay ini nga mga establishmento sang city government ginaga-converge ang mga tao sina diri adlaw-adlaw.
Okey. Mm. So wala dapat kabalakan kag wala sa may nakita nga mga major damages po, sir?
Initially, no, sa mga report nila, kay siyempre i-consolidate pa man na nila.
Mm.
Initially, safe man daw, no, ang aton nga mga ano ni nga mga edipisyo diri sa siyudad sang Koronadal.
Okey. Oo, nami pamatian 'no kay amo sina 'no sa subong. Ay, i-add ko lang sir kay may nagpalabot nga concern man, and actually gina-reach out man sang amon nga team si Barangay Kapitan Banaria. Ining Taytay bala di sir sa Barrio Dos kay sin-o ni sir nga proyekto iya sini ka province or sa DPWH po ini?
Pagkahibalo ko, no, kay gin-refer ko man ina kay ina sa aton nga city engineer, no, Roel Chanson, nga provincial road ina dira, no.
Mm. Hmm, okey, oo.
Pero daw sa pagkabalo ko daw gin-reclassify na ina siya sa national road.
Hmm, okey.
Pero despite of that, naton confirm ginaton kung provincial or national road ina siya na dira. Na-check naman daw ina sadto pa sa mga nagliligad nga mga linog ang ina nga ano, no, ina nga bridge sa Barangay Santo Niño.
Oo. Gap siya, oo. <chuckles>
Kag Ang hambal sang aton nga halangdon nga kapitan, Norberto Banaria, kaina lang nga safe man daw ina, no? Ti siyempre kay ginaagyan kay naanan ina sa sang aspalto, naagyan, medyo nagbuka siya. Pero despite of that, nag-communicate ako sa ato nga city engineer nga inspeksyonon gyud ina, no, para sigurado kag maghimo man ang tawag sini ang barangay LGU sang Santo Niño sang ilang nga incident report para ma-refer naton sa appropriate agency ang maging appropriate action man para dira sa ina nga tulay.
Okay. Si maayo gid, no? Kay subong cautious na kag observant ang aton nga mga motorista kag mga pumuluyo, maayo man amo na, sir, para masiguro gid nga manginluwas ang tanan kay everyday man ini nga ginaagyan nga dalan. Or taytay. So magluwas sini sa iban nga mga area nato ni wala naman sang reported, sir, nga mga may mga mini landslide or ano man nga mga insidente because ang linog.
So far wala man, no, wala man sang mga report. Kagapon daw may aftershock pa sang gabi, no, daw mga alas 7. Oo, immediately ang ato nga Corona 911 gipatawagan naton ang 27 barangays naton kag amo man ang aton nga mga responders nga maglibot, no. So far wala man sang mga major incidents or casualties or damage to properties. Pero nag-instruct man kita sa aton nga staff sa CDRMO nga tawagan ang mga establishmento, labi na gid ang mga private, including government, no, offices nga may mga multi-level nga mga ano ni mga buildings nga pa-check yar gid nila, no, ipa-check gid nila sa ilang nga in-house civil engineer or structural engineer, o kung wala, mag-outsource gid sila, no, para masigurado, assess nga ang integridad sang structure sang ilang mga buildings.
Okay. Maayo gid. Okay, kay para nga nang safe bala kag hindi makulbaan, no, ang mga mag-occupy man sina. How about ang mga schools ta, sir? Kay sin-o na ano responsibilidad sa DepEd lang ba or ang LGU nato nagabulig in checking, especially mga multi-level man nga mga structures siya? For example, kay NCHS, sin-o naga-check sa na, sir?
Oo, naga-collaborate man, no, ang city government, ang city DepEd kag ang national government, no, amo ang DPWH. Kay may mga pipila sina dira nga multi-level nga mga buildings nga DPWH man ang implementing agency.
Okay. Oo.
Oo, nag request naman kita sa DRRM nga focal person sang City DepEd nga libuton nila ang ilang nga mga structures, no, labi na gid ang mga eskwelahan kag mga classrooms, particularly ato mga multi-level nga mga classrooms o buildings. O upod sang ilang in-house nga civil engineer man, kag gina-request man ang mga ano ni, mga school heads nga mag-initial checking na, no? Picture nila kung may ara man nga mga manifestation sa mga cracks or ano man da nga damages, minor man o major, sang ilang nga mga eskwelahan.
Okay. No, kay ang isugpon ko rin nga pamangkot kay madamo nagaconcern, paki-ask na lang man kay Sir Sai kung bala ang cancellation or suspension of classes ano <laughs> hasta Lunes pa or may ara sang mandato or direktiba ang aton alkalde, sir?
Ang paghibalo ko, ang direktiba sang aton nga halangdong nga city mayor is only up to yesterday.
Okay.
Oo. So ara na sa city DepEd naton nga tan-awon, no, kag magrekomenda man kung kinahanglan man nga i-suspend temporarily ang klase, no, kay tungod nga may mga major damage. Amo gani na nga dapat kahapon pa lang,
Na-check na.
Biskan subong pa nga mga weekend, i-check yaron gid, no, ining mga eskwelahan.
Oo, yes. Okay. Sige, no. So sa mas maayo diri sa aton nga hindi amo na ang damage nga nakuha o na pagkit sang pagtayog sang linog. Kag ang i-add ko na lang, ang city government nato nagatipon sang mga ano, sir, nagkalain-lain goods kung sino kay para sa sinuman nga donation drive para nga ibulig naton sa Davao Oriental.
Oh, tama na siya, no? Kahapon pa, nag-istorya kita sa ato nga halangdong nga city mayor nga mag-campaign for donation para sa Davao provinces, no? Preferably atong mga non-perishable food items like rice, noodles, canned goods, sugar, oo, coffee, including bottled water, no? Amo na siya ang aton gid nga mga primary nga ginahangyo sa aton nga mga pumuluyo nga i-donate, no, para sa mga biktima sa nga paglinog sa Davao provinces. Kag kung may cash man, oo, siyempre may ara man na nga mag-donate sang cash.
Oo.
Direkta na sila sa City Treasurer's Office.
Okay.
Oo, para maresibuhan gid sila.
Oo.
Atong mga goods, ang dropping station naton ang City Hall lobby.
Okay.
Mag-approach lang dira sa aton nga Civil Security Unit sa front desk. Oo, kay para malagbok, no, ang mga donasyon nila.
Oo. Sano target naton, sir, nga ihatag ni sa Davao Region?
Oo, magdepende na siya sa volume, no. Kung makita naton nga Early next week, damo na kaayo. Siyempre, pwede naman na naton i-transport, no, i-deliver sa Davao provinces kay malapit lang man.
Oo, oo. Sige. Wala na ko iban nga pamangkot pa, Sir Sai. Imo panawagan na lang kag concern mo nga gusto nga ipalabot sa publiko kay hindi malikawan may mga mabatyagan pa kita nga mga aftershocks bangod sa kabaskog sang linog.
Oo, siyempre, ginapanawagan naton nga ang aton nga mga pumuluyo nga magkalma gid, no? Dako gid ina mabulig, magkalma, say a prayer. Oo, kag i-practice gid naton atong duck, cover and hold.
Oo.
Kag dapat prior pa lang, i-identify na naton kung diin ang aton nga evacuation area. No, kung ara man kamo sa panimalay ninyo, dapat mga open spaces, no, nga malayo sa mga kuryente, poste sang kuryente, kag malayo man sa mga buildings.
Oh, sakto gid. Sige, Sir Sai, salamat gid, ha. No, bisan Sabado subong. <laughs> Inog pahuway, pero kabalo kami, no, padayon inyo nga monitoring sa kag assessment sa palibot sang syudad bangod sining pagtayog sang linog. Salamat liwat. God bless po.
Good morning, good morning sa Bombo Radyo.
Okay.